So ayan nga mga ka-crayfish, ang ating mga alaga na may mga baby na. So ayan mga guys, sinilip natin ngayong hapon. So yung iba nakikita ko may gumagapang na. At yung iba naman ay may mga paa na. So ayan guys, malapit na silang mapisa. Kaya abangan natin ang kanilang pagpagpag. So ayan guys, may mga nakikita na po akong nagapang-gapang. Yan sa mga gilid. So ang dami na pong nalalaglag.
Oh my God.
So bukas, kung nakakapit pa, ipapagpag na lang natin. So ayan guys, yung ating mga puti at saka yung red. So pag-breed natin sila kung sakaling may mabubuo. So ayan nga guys, binalikan ko ulit at tinignan ko talagang malapit na sila magpagpag. So yung isa pa lang ay mga nakapagpagapang na. So ito nga pala ang aking mga breeder. So ayan guys, mga nakadikit pa dyan. So kanina tinignan ko, halos apat yung nakadikit. Pero hindi ko agad na videohan. So ayan guys, ang aking mga craylings, ang dami na. So malalaki na rin at kailangan na silang ilipat kasi masyadong masikip ang kanyang lalagyan. So ito pala yung aking mga breeder mga guys. At talagang kailangan na namin maghanap ng lagayan. So ayan ang aking ARC, may mga paa na rin yan. So mapipisa na siya. So dito nilagay yung ibang red kasi halos hindi na rin kasya doon yung aking mga breeder. So yan guys, nag-aaway kaya inayos ko muna yung tubo para pagtaguan niya. So may mga ARC din ako dito guys. Ayan, pati Taguro lane, meron din tayo. So ito pala ang aking alagang Chana. Yan guys, tatlo sila. So apat yan, namatay yung isa. So ito rin pala yung aking alagang ulang. So dalawang lalaki at dalawang babae. So mapagpapagpag na rin po yung isang babae. So yan ang aking mga halaman na pang previous. So yan ang aking mga bagong craylings at malalaki na talaga sila. So pwede na silang ibenta <laughs> para ako'y kumita. <laughs> So ayan nga guys. Kaya susunod, abangan nyo ang aking mga craylings na pwede nang ibenta. At meron din naman tayo mga pa-previews tayo. So ayan guys, kung sino gustong bumili, PM na lang po. So ayun guys, may mga nakadikit na naman. Pagsilip ko, ayun oh, nakabaliktad pa. At meron din gumaya, katabi niya lang. Tignan namin, ayun, ito rin, naghiwalay yung isa, nainggit yan guys, oh. Magkadikit na naman. So ang dami nila at ang lalaki pa. So ayan guys, sa mga wala pa, bumili na kayo at pwede rin naman ako mag-deliver. Wag lang sa mga tawid dagat guys. Kahit panggas lang guys, okay na sa amin. So ayan guys, ano pa hinihintay nyo? Bumili na kayo. Handa akong mag-deliver. Basta hindi tawid dagat mga guys. So, wala pa, PM na lang po. Maraming salamat. Pa-like na rin po at pag ng video. Salamat sa panonood nyo. Bye-bye!